La lisensya na doon, Jim.
Oh.
Ito ang pulo, diri ang pulo.
Ate sender na pa-reserve ta to.
Oh.
Sabado nga adlaw.
Oh.
Di aprobahan ni Mayor. Di aprobahan ni, ni Tata Allen.
Te. Oh.
Kadto tong polo, no kay kamo nagaway da.
Oh na.
Hindi mo maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan.
Ano na yan? Ano na yung prastada sitwasyon sa inyo diya? Si, sino ginangunaw?
Morning, morning. Good, good morning.
Good morning. Ano na yung problema di? Isto nga di.
Kulang ang court, kulang ang court.
Ano na? Ano na yung problema di?
Galing referee para dasig.
Ano nan?
Oh, sino na ako
Oh, Arya, piyo na ni. Mampa kay nag-repair ni. Oh. Si, si,
Lagi ko kaginaya sa kan. Aga pa kami diyan.
na.
Una,
Te, sino gid bala?
Una.
Ay. Ay, nano. Oh, Ramos.
Ito nga ano.
Na, way palas kwatro, ari na oh. Oh, ikaw yan, Toy.
Si Rizal ka panguya pa lang, arin ako de.
Oh, te, kita nyo na. <laughs>
O, obo sa aga, no?
Na, oh, na.
Bro, ari gini sigurado gini una gini.
Na. Oh, oh.
Sige, nang ako de.
Oh.
Kaduwas kagawad.
Te. Ba bahala mo na. O, ano?
Bali ang kung sino una mo nang mampang.
Te.
Jambol na.
Oh. Oh, ara. Ano man?
Bila talag bila talag pulo ni.
Basket.
Nagpulo na yung basket.
Ah, tinagpulo? Nagpulo na? Oh, tinagpulo na.
Anag ng adlaw.
Okay, wag may mapaigad, oh. Ano man? <laughs>
O, matunga lang kami diyan kani, oh, iba.
Oh. Oh, wag may patunga.
Tatlo. La lisensya na doon, Jim.
Oh.
Ito ang pulo, diri ang pulo.
Ate sender na pa-reserve ta to.
Oh.
Sabado nga adlaw.
Oh.
Di aprobahan ni Mayor. Di aprobahan ni, ni Tata Allen.
Te. Oh.
Kadto tong polo, no kay kamo nagaway da.
Oh, na. <laughs> Oh, la na to. Ato to pulo, diri pulo. Naprobahan na nito taligag ni Mayor. Na-reserve na to.
Ti plano pa man, tapos ang isa, na twenty-five lang gina.
Subong pa ni matabo.
O twenty twenty para duwa kasit.
Oh, amo gina very good.
twenty twenty, twenty-one, twenty-one.
<laughs>
O, ano na kamo bla, pa iway
Bila pula.
Te.
twenty-one lang.
Ay.
Pila ka mo pilo daw.
Ano man?
Total pabalas na lang man ay tinagsiyam na lang.
Oh. Oh, pabalas kay tinagsiyam. Siyam si Biak, siyam, ma'am, kaya biyak niya pabalas na ito. <laughs> Kaya wag mo pagay mapaiga, no?
Isa.
Wag mo paiga, no? Oh, ari pa gino. Alangan nila mapabilin man eh. Kaya nagtibol na eh. Oh.
Ay, Drio!
Oh. <laughs> Oh, na. Na. Oh.
Nilagbanay.
Are.
Paki ari na niya daan kagina.
Oh.
Si Pabla.
Dadyan eh.
Oh.
Na.
Ang referee
Ang referee ah.
Ari na kami diya.
Oh.
Game kami.
Ay.
Sige na,
Eh, ano ne? Mama na ka mo sine. <laughs> Uy, mamigado.
Huli nyo na na kay Temprano pa.
Ay. Oh, ay.
Pre, pinakatapis na pang.
Pwede plano.
Makuha ka na lang to kape. Kag mga na lang ta de.
Oh. Ara. Oh, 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 gawa na una na oh. Napresentar na gawa sa Tortalo. Sino pa?
Ang ano bala?
Ang
Witness bala ka para makabal sa tanan.
Oh.
Gwa na lang na una na na una bala gwa na lang gwa.
Oh, oh. Oh.
Sobra naman kamo da. Anam kamo kabilog da?
<laughs> Oh, sila niya ano bala ba to nga ayo?
Dahil sap-sap lang.
Oh, sab sab.
Hasta sa kwinta. Oh, jambol, jambol.
Ay! Ay! Ang nakita ko di kanina, ano oras ka nag-abot eh?
Ari na, okay na, okay na.
Ikaw? Ha?
Kampang na nasa. Alas kwatro y media ako na mo gali.
Why pang ano? Why pang ano?
May second game pa oh. May second.
<laughs> Oh, anes.
May second game pa.
May pasugod ang game, ari na kali oh. Eh.
Ay, tudlo ka lang, Ardi gina.
Oh, are are pigid. Oh.
Dua, tatlo, apat, lima, anom,
Oh. Na.
pito, walo.
Oh.
Na, muna na, nakita ko na na.
Na. <laughs> Oh, te, klaro na to, naisip na. Oh. Ano na? Ano naman?
Ari oh, jambol na. Eh para masugudan kay kami naman dason.
<laughs> Oh, wala na pangapila.
Ay mga pita. Oh, ang ilawag ni Tilong pangape.
Oh.
Ang ilawag pangape.
Ay.
Payway ta, payway.
Ay, na ano ni yung braso na eh.
Sugod na.
Pwede naman yung paigad. <laughs> Oh. Ay.
Eh, jambulin na.
Diyan pula nila na oh. Ay na ano. Hindi kita mas klaruan na. Ano na? <laughs> Father Tango, ay mo kitadlo. <laughs> Ay. Ay na ano. Ano man?
Amo ni mambal ko. Ala, kung pwede mo lang nagyapon, matinagsiyam na lang.
Oh, tinig siyang pwede na.
Ay, isaylo ta ning ring dason.
Oy!
Oh, sa ilo.
Saylo ta. Ay, saylong court, saylong court.
Oh.
Para wala may magaway.
Duha na na duha. Yapon kag subong.
Hindi na mas garana. Lukoto ring ring karon. Gusto nyo lukoton ko ang court? Ay, nano nga, hindi di mas garana gina pa. Sugod ka mo na, pabalas na kamo.
Duha na duha.
Oh. Ha? Puro tirtik ah. <laughs> Oh. Oh, diyan pala. Oh, <laughs> harap pa siya. <laughs> Pura na tanan. <laughs> Sige na, diyan pala. Oh, diyan pala. Oh, sila na yung matutunga ya.
Si Pastor kasi kagawad, di na pag-ula.
Ay, na ano.
Ariyo.
Oh.
Kamu tanan.
Oh. Oh. Oh, na. Oh, ara pas gara na. Di pa sugod na. Oh, ara na dyan pula na oh. Kay kagina pa. <laughs> Ay, na ano nga. Uy! Ano gid bala? Ano gid bala? <laughs>